Nahaharap sa humanitarian crisis ang Gaza City. Paubos na kasi ang supply ng kuryente at langis. Nasa frontline balitang yan, Camille Samonte.
Donkey o boriko na ang humihila sa bangkay ng mga biktima ng giyera sa Gaza City. Nanganganib na raw kasing maubos ang supply nila ng petrolyo kaya hindi na sila gumagamit ng sasakyan. Sa langis at kuryente rin nakadepende ang buhay ng 40 premature baby na ito sa intensive care unit ng isang ospital. Dahil sa kakapusan ng supply, pinipilahan ang mga gasolinahan. Pati sa pagluluto, gumagamit na ng panggatong. Hirap din ang World Health Organization sa paghahatid ng medical supply. Mismong ang military spokesperson ng Israel ang nagsabi na hindi sila papayag na mahatiran ng langis ang Gaza Strip. Ginagamit lang daw kasi ito ng Hamas para magtayo ng infrastruktura. Sa video na ito ng Israel, kitang-kita ang mga miyembro ng Hamas na sumusubok umatake sa dagat pero pinatumba agad ng mga sundalong Israeli. Pati sa Tel Aviv, nagbabala na sa kanilang mga residente sa paparating na rocket ng Hamas. Pero hindi nagpatinag ang airstrike ng Israel na nakapatay ng 700 Palestinian sa loob lang ng magdamag. Pinuntirya nila ang mga leader ng Hamas dahil sa walang patid na airstrike ng Israel. Nananawagan na ng ceasefire ang United Nations.
I'm deeply concerned about the clear violations of international humanitarian law that we are witnessing in Gaza. Let me be clear, no party to an armed conflict is above international humanitarian law. I reiterate my appeal for an immediate humanitarian ceasefire.
Behalf of the Israeli state
Hindi nagustuhan ng Israel ang sinabi ng UN na parang sila pa raw ang sinisisi kahit Hamas ang pasimuno ng gulo.
after
You are blaming Israel? This is a pure blood libel. This is a pure blood libel, and I think that the Secretary General must resign.
Hamas is worse than ISIS, and like Chancellor Scholz says, they are the new Nazis. There is not two sides at this moment.
Sa ngayon, lagpas 6,000 na ang namatay sa giyera kabilang ang mga bata. Nananatili naman sa Gaza City ang 136 na Pinoy. Hanggang 80 ang gusto ng i-repatriate pero hindi pa mapauwi.
Our main concern now is the Filipinos in Gaza, because they're the ones under humanitarian crisis, so to speak, because of the lack of supplies and because of the fact that the situation is tenuous, so to speak. It's not ideal. It's a war, and we're not even yet at the ground assault.
Patuloy naman ang pag-verify sa isang Pilipinong sinasabing hinostage ng Hamas. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.